Hi mga mi! This is Honeylyn Gualvez and welcome back to my mini vlog! So, bali mga mi, ito nga pala ang ganap namin pagka-uwi nga namin ni Love galing sa trabaho. Bali, namili nga lang pala si Love ng aming sabon, tapos yung gatas, tapos yung kape nga namin. Baka nga mga mi, nagtataka kayo kung bakit kami bumibili ng gatas eh wala pa naman kaming baby. Diyos ko, para sa akin po yan mga mi. Lately kasi na-discover ko na sumasarap talaga at humihimbing yung tulog ko kapag ka nakakainom nga ako ng gatas bago nga ako matulog. Kaya naman talaga ang kahit medyo mahal ay pinush ko na para sa paghimbing ng aking pagtulog. Heto na nga ang ganap ko mi pagka-uwi ko galing sa trabaho. Nagwalis nga lang pala ako ng aming sahig dito dahil maghapon nga itong hindi nalinisan. Dito nga mga mi, kita nyo naman, kape is life talaga sa aming mag-asawa, kape now, palpitate later. Pinaghiwa-hiwalay na nga yan nila para nga madali na ang bawat kuha. Tuwing uuwi talaga kami galing sa trabaho, hindi pwedeng hindi ako magliligpit dito sa aming kusina. Dahil sa umaga nga mga mi, kapag ka nga medyo gahok na ako sa oras ay hindi ko na nga nagagawa yung iba kong gawain, kaya gabi ko na nga lang ito naliligpit. Bali, nasa plano ko nga pala ngayon na magluto ng adobo, kaya kaninang umaga ay binaba ko na nga itong karne galing sa freezer. Para nga sakto mi, pagka-uwi nga namin ng hapon ay malambot na nga ito. Medyo frozen pa nga ito mga mi, kaya binabad ko muna sa tubig ng kaunting oras bago ko nga siya gayatin. At dito nga mga mi, nung tansyado ko nga pwede na nga siyang gayatin ay sinimulan ko na nga siyang gayatin dahil medyo matagal-tagal nga ito dahil mabuto nga ito. Alin mga mi, parte nga pala ito ng liempo tapos yung ibang liempo naman ay meron nga buto. Kaya nga alalay nga lang ako mi sa pagtatadtad dahil baka nga maghiwalay yung kutsilyo ko dito, hindi pa naman to heavy duty. Kagabi nga mga mi ay nagluluto na ako na pambaon namin kinabukasan at pang-almusal na nga rin. Pagka ganito mga putahe talaga mga mi, gabi pa nga lang ay niluluto ko na para nga hindi ako magahol ng oras kinabukasan. Tapos ire-rep ko na nga lang siya, kinabukasan nga iiinit ko na nga lang ulit. Pagkatapos ko nga mga mi magayat ng baboy, ito naman sinunod kong bawang at sibuyas. Alam nyo ba mga mi na sa mga putahe nga ang pinakagusto ko nga ay adobo? Alam nyo yung tipong may kahit sobrang tagal na siya tapos nakakailang init na nga siya ay mas lalo nga siyang sumasarap. Ano naman talaga mi, kahit isang linggo ko tong ulamin hindi ako magsasawa. Ito nga pagkatapos ko nga magayat mi, yung lahat na kailangan ko ay nagsalang na nga rin ako ng kawali para nga painitin ito at makapag-isa na nga ako. Ito na nga mga mi, sinasabi ko sa inyo. Bali mga mi, share ko nga lang pala sa inyo itong nabili ko sa TikTok na napakagandang stante o drawer nga o lagayan nga o storage nga kung ano man tawag diyan. Gamit na gamit ko nga ito mi sa aking kusina dahil tingnan nyo naman, pinagkasiksikan ko na diyan. Sobrang ganda nga ng quality nun mi, tapos super affordable pa nga ka talaga na mabubudol ka. Bali doon ko na nga lang pala mga may nilagay yung mga hindi ko ginagamit masyado na gamit katulad nga ng mga microwavable, tapos yung mga malutuan, tapos yung mga babasagin na hindi naman laging ginagamit. Pag kasi may dito ko lang hinanay sa lababo ko, talagang nagiging crowded yung lababo ko tapos ang hirap ng gumalaw. Kaya talaga isa rin talaga sa mga best choice ko yung binili ko na cabinet na lagayan nga. Ito nga habang nagpapainit ako dyan ng kawali,